So, ano po masasabi niyo, Tay?
Ay, wala akong masasabi sa inyo dahil mabait kayo. Tumutulong kayo sa mga katulad sa akin.
Hello, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan niyo?
Ay, Andrade po.
Anong ginagawa niyo po dito?
Nanghihingi lang ko pambili ng pagkain.
Ah, nanlilimos po kayo?
Opo.
May mga nagbibigay naman po.
Oh, may nagbibigay naman.
Taga saan po kayo, Tay?
Silang lang po kami.
Silang Cavite, tapos nandito kayo sa Dasmariñas Bayan.
Oo.
Ang layo naman ng pinanggalingan niyo. Paano kayo nakapunta dito, Tay?
Pumas, ma, sumasakay ng jeep.
Dito talaga kayo nagpunta. Bakit niyo po dito naisipan?
Oo.
Ang layo niyo, Silang.
Lapit naman po. Libre lang po ng jeep.
Ah, wala kayong asawa?
Wala po.
Anak po?
Wala.
Ah, single kayo.
Mm.
Ah, hindi kayo nakapag-asawa.
Wala po.
Sino po kasama niyo sa bahay?
Ako lang po.
Ah, mag-isa lang kayo. Ano, nangungupahan kayo?
Ay, hindi ko mga paano po, nagbabantay na kami. Ano, yung, yung, yung anong bahay, may binabantayan ko lang mga kape, mga ano.
Ah, so doon ka nakikitira.
Katiwala po.
Tapos bakit po kayo nanlilimos?
Ay, kailangan po. Wala pang bahay.
Ilang taon na po kayo?
seventy-one na po.
seventy-one. Taga Silang po talaga kayo, wala kayong probinsya?
Eh, hindi, may probinsya kami, Bisaya.
Ah, baka gusto niyong batiin yung mga kamag-anak niyo. Ayun po yung camera natin.
Wala.
Hindi na po.
Hindi na po magpeta po.
Mag-isa lang kayo. Wala kayong kamag-anak dito sa Cavite?
Opo. Wala po, nag-iisa lang ako.
Ah, mag- nag-isa lang talaga kayo.
Mm.
Buti nakayanan nyo naman po mag-isa.
Opo, kaya po.
Ako pala si Marlon, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon is tinutulong ko. Binibigay ko ng mga grocery, binibili ko, tapos binibigay ko sa mga kagaya nyo. Buti nakita kita dito. Ano po masasabi nyo, Tay?
Ay, wala akong masasabi sa inyo dahil mabait kayo. Tumutulong kayo sa mga katulad sa akin.
Mm-mm. Buti nakita kita.
Tama.
Ayan, bibigyan kita tayo ng grocery, ha? Diba? Ito yung grocery, Tay, para sa'yo. Maagang pamasko mula sa TikTok.
Po, salamat po.
<laughs> Hindi, joke lang. Ano yan?
Salamat. Salamat.
Tumutulong talaga kami sa mga kagaya nyo.
Opo. Opo, salamat po.
Oh, thank you. Wala na kang masasabi.
Thank you po. Wala akong masasabi sa inyo.
Thank you. Ingat po kayo dito, Tay. Na, nakamagkano na pala kayo ngayon ng limos?
Opo. Ito lang, ngayon lang, pambili ng ano, pambili ng bigas.
forty lang. Araw-araw kayo nandito.
Ay, hindi po, hindi palagi po.
Ha?
Pambili ng gamot ko lang po.
Ah, ano sakit niyo po pala?
Ay, high blood ako po.
Ah, high blood ka. So, kaya po kayo nanlilimos dahil sa gamo, ano, pambili ng gamot.
Ang gamot lang po, oo.
So, wala pala kayong, wala kayong mga benefits kagaya ng S S S, Pag-ibig PhilHealth.
Ah, wala pa po, wala pa.
Ah, wala. Senior Citizen I D.
Ito.
Ah, meron ka. Meron ka na po nakukuha dyan buwan-buwan.
Wala po, wala pa. Wala silang.
Oh, wala.
Dapat may ano kayo, mga discount pag namimili, ganon, sa ganon.
O, may discount kung bumili po gamot.
Ah, meron. So, ayan, thank you tayo kasi nakita ka namin dito.
Opo, salamat po sa inyo po.
Ingat po kayo dito.
Opo.
I'm, bye-bye.
Opo, salamat.